Magandang buhay. Isang pagbati ng kapayapaan at maunlad na pamumuhay sa ating lahat, Bagong Pilipinas. Pasukan na naman. Kaya naman ang mga magulang at mag-aaral ay lubos na naghahanda sa pagbubukas ng eskwelahan. Pero kasabay nito ay ang ibayong pag-iingat laban sa mga masasamang loob ang isa pang kailangan. Kaya naman, ang ating kapulisan ay may inihandang Balik Eskwela Safety Tips upang maging ligtas ngayong pasukan. Narito at ating alamin sa mga kaalamang pamamarisan. Mga Balik Eskwela Safety Tips para sa mga magulang at estudyante. Una, palaging makipag-ugnayan ang mga magulang sa mga guro o gwardiya ng paaralan. Dapat ipaalam sa kanila kung sino ang tagasundo ng inyong mga anak. Pangalawa, kung hindi sumasakay sa school bus ang estudyante, mas mabuting kumuha ng suking nagmamaneho sa eskwelahan. Kung hindi, tiyaking isulat o isaulo ang numero ng kanyang sinasakyan at tandaan ang mukha ng driver. Pangatlo, palaging ipagbigay alam sa mga magulang kung may ibang pupuntahan maliban sa eskwelahan at kung sino ang mga kasama, pati ang mga paraan upang sila ay makontak. Pang-apat, payuhan ang mga anak na manatili sa loob ng eskwelahan kung wala pa ang sundo at huwag makipag-usap sa di kakilala. Panglima, maging alerto palagi, lalo na kung nasa daan at iwasang abutin ng dilim sa daan. Pang-anim, maging maingat at mapagbantay sa mga dalang gamit. Pangpito, mas mainam na may kasama kapag pupunta o pauwi galing eskwelahan. Pangwalo, alamin kung saan ang Police Assistance Desk na pinakamalapit sa paaralan. Yan ang mga dapat ninyong malaman at tandaan dahil ligtas ang may alam. Ako po ang inyong E P D Kaalaman Correspondent, Police Lieutenant Colonel Abraham Satorre Junior Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.